Namin ah.
Yan na.
Hindi rin papasok ng grinder.
Hindi pa, hindi pare, mababalik, mababasagan ka ng grinder. Pati ko nga sa mga tigas na.
Ay!
Ay, sorry.
Bali po, pinipihit po namin yung camber pero hindi po nalabas yung yung nut niya, yung bolts.
No. No stress, kailangan,
Lost, lost thread to.
kailangan acetylene muna, tapos pagka naputol sa machine shop, salpak. Pagka napalitan ng camber bolt, saka nilang uli balik para
Ah.
Kasi, kasi hindi papasok yung grinder eh.
maayos. Pare, hindi kaya ng grinder yan.
Hindi papasok. Hindi,
Basag ang cutting disc niya.
Tat tatama, tao, tatamaan yung ano.
tsaka hindi rin kaya. Machine shop talaga.
Okay na kaya.
Ay hindi, ano kahit bibiyakin na lang yung tornilyo na yan para mahugot yan. Ganun ang mangyayari dyan eh.
Pag in-grinder.
Para, oh, pag ginrender yan, dito ang tama niyan. Sandali lang ha. Pag ginrender yan, dito na patatamain. Yan oh. Bibiyakin na yan para matang bibiyakin itong tornilyo na to. Papalitan na ng panibago. Biyak yan, papunta ganyan ang biyak niyan. Hindi, hindi pa ganito, hindi putol. Biyak na.
Machine shop.
Oo. Machine shop, ganyan din ang gagawin yan. Hindi ma, hindi matitira na pa ganito yan. Bibiyakin niya.
Hindi, acetylene yan, putol yun.
O ako yun, acetylene din. Ay kaya lang, matatamaan ito.
Sa set.
Mas, masisira yan.
Hindi, papalitan na yun.
Kaya niya, kaya, kaya na ng acetylene. Papalitan yan.
Ayan na.
Oh, madali lang palitan yan eh. Kaya lang, sa machine shop dapat yan.
Okay na, sige. Hindi, papakita lang natin yung ano, video.
Oo.
Okay.
Okay na po.
Tsaka ito.
Bali po, bali po, ano, hindi talaga siya matanggal.
Ayan o.
Ba't ko na pa, pare?
Hindi, wag na muna palitan.
Hindi rin lumuluwa.
Higpit. Higpitin mo na ulit ng bana. Ayaw din mahigpit. O, ayaw din, ayaw siyang maluwagan.
Ayaw, ayaw, ayaw din siya lumuwa dito.
Ayaw din mahigpitan.
Ayaw din lumuwa. Ibig sabihin, pumakat na yan.
Oo.
Kinalawang na yun sa loob.
Sa loob, na-lost thread na.
Ah.
Yan na nga.
Nahirapan ka rin magpalabas yan, pare.
Ah. Ayaw, pagka pinukpok dito, ayaw kasi lumabas.
Hmm. Pag pinupokpok siya dito, kasi nakaluwa, ano, maluwag na rito na konti, ayaw siyang pumunta ron sa ano.
Kahit maluwag na siya. Oh, dap.
Ayaw lumabas yung tornilyo.
Ano pa, ano ba? Pakita mo sila.
Okay.
Higpitan muna natin konti.
O sige, higpitan mo na lang kasi luluwag eh. Ah, ah, ano na yan eh, aalugan todo.
Hindi, yung forma ganyan pa rin, pare.
Ah.
Oo, ganun pa rin.
Ah, ayaw umigpit.
Pagka nakaltag eh, higa din yun.
Okay, ba, eh, medyo
Ayaw, ayaw din umigpit. Ayaw din umigpit.
ayaw rin humigpit.
Kaya matindi higa nito nung ano eh.
Ayaw pa rin siya humigpit. Kaya ano talaga, no choice talaga. Anong unit ito?
Iya.
Kia? Ayaw nga, Kia. Tingnan natin kung anong Kia ta. Sorento. Kia Sorento. Sige, ba na? Para pakita natin kay sir yung video.
Sir, hindi pumasok. Ang pinaka-the best talaga sir, sir. Ang pinaka ano, ano po, lost thread po kasi ayaw ko pa rin yung mga kanyang ang pinaka-the best sir, dalhin niyo muna sa machine shop.
Okay, hanggang dito na, hanggang dito na lang po muna yung ating video mga kateknik.